Sige. Dalawang lalaki na talagang nasisiyahan sa pagiging aktibo sa larangan ng digmaan. And guys, enjoy talaga ako manood. Mayroon kang Beta Ray Bill. Buye? Siyempre, ito ang homie ni Thor, itong Corbinite cyborg laban sa Black Dwarf na isang species na hindi kilala sa universo na ito. Pero isa siya sa mga anak ni Thanos. Ngayon, sa pagtingin sa dalawang ito, ang ibig kong sabihin, ang parehong mga taong ito ay may hindi kapanipaniwalang lakas. Beta Ray Bill. Kilala sa pagtigil sa pagtayo kasama si Thor. Binasag niya ang mga buwan. Nakaligtas siya sa mga supernova. Nilamon niya ang buong hukbo. Ngunit ang Black Dwarf ay hindi yumuko. Lalaki. Mayroon siyang master level strength, hindi nababasag na balat, at isa siyang straight-up battlefield strategist. Siya ay nakuha sa Hulk Liberal opponents. Pinangunahan niya ang mga invasion. Siya ay nasa tuktok ng napakalaking kapangyarihan ng kosmiko. Ngayon, kapag nakuha ko na ito, ang dalawang ito ay talagang magkakaroon ng ilang tuwid na suntukan. At sa tingin ko ang kanilang mga antas ng lakas ay magiging medyo maihahambing. Magpapatuloy ako at bibigyan si Bill ng ilang mga pakinabang, pangunahin ng nagmumula sa Stormbreaker. Tulad ng isa, mayroon siya mga mahiwagang enchantment dito. Magiging malaking deal yon. Kaya niya magdala ng bagyo, kaya niya magdala ng kidlat. Kaya nakakakuha siya ng level ng long distance striking na makukuha ng Black Dwarf gamit ang martilyo. Maaari niyang ihagis ang kanyang martilyo kapag bumalik siya, ngunit hindi mo makuha ang kidlat at lahat ng bagay na kasama nito. Dagdag pa, alam mo, may ilang mahiwagang pagpapahusay ang Stormbreaker, kaya mas malaki pa ito, malamang na magdulot ng matinding suntok. Kaya't makakarating ito sa maraming depensa. So that plus may flight siya and and may superior speed siya. Kaya sa lakas, alam mo, ang mga Black Dwarf ay talagang makakabitin doon. Hayop siya. Ngunit ang panukalang batas na ito ay may napakaraming pakinabang sa ibang kategorya. Kaya pupunta ako isang daan porsyento pupunta ako sa Bill. Kung patakbuhin natin ang bagay na ito ng isang daan beses, tulad ng hindi ko igagalang ang Black Dwarf, sasabihin kong maaari kang mag-pull out ng tatlumpu, marahil apatnapu porsyento ng oras na makakakuha ka ng isang tagumpay. Ngunit pupunta ako sa mabibigat na margin patungo sa tao, Beta Ray Bill.